At for today's video guys, ayan guys, nasa biyahe ako. Bali, pauwi ako ngayon ng Laguna. So ayan guys, bali ang aking lugar nga pala ay Mabitac, Laguna. So ayan, nasa biyahe na ako. Bali susunduin ko nga din pala dyan yung aking lola kasi nagpapasundo siya. At medyo may katandaan na, di kailangan natin siya ng alalay para makauwi ng Batangas kasi gustong gusto niya makita yung aking mother. So ayan guys, tara na! Bali ang lugar nga pala ng aking lola ay sa Mindanao. Nakauwi siya ng Laguna kasi sinundo rin siya ng aking pinsan. At ayan na nga guys, nakarating na ako sa aking pupuntahan at umattend nga din pala ako dyan ng kasalan kasi kasalan din ng aking mga kamag-anak yan sa father side ko. So ayan guys. At ang saya dahil nagkita-kita ulit kaming magpipinsan. At kasama na nga dyan yung aking lola na napakatagal na panahon ulit bago kami magkita-kita. So ayan guys.
Aaron Porciuncula and Nini Marie Llama. And of course, we also have Sir Eddie Gloria and Sabrina Fuentes. Wala pa din sila. Ayan, kalapitan ng dahan-dahan. Okay, ladies and gentlemen, ang pagtatanggal ng garter. Palakpakan po natin our groom, RK Macaiba, the music. Sayawan nyo! Sasayaw na yan! Okay lang sumayaw-sayaw kahit medyo konti-konti lang. Oh, yan! Okay na yun. Sige na shots. Ah! And kailangan mo yung role, kaya ba? Kaya? Okay na, ha? Okay, kailangan mo tanggalin ang garter gamit ang iyong bawal gumamit ng kamay. Oo, safe hands. Okay lang. Yan, hanapin mo! Hanapin mo ang garter! Hanapin mo ang garter. Sige. Ayan. Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo ang garter. Nahihirapan siya, oh. Masyadong malalim.
Sige, sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Ayan. Oh. Sige, tayo pa, tayo pa. Palakpakan nga po natin ang ating groom. At ngayon po ay tinatawagan ko muna ang mga groomsmen. Nasaan ang groomsmen? Ay, groomsmen. Tara, tayo, tayo pa.
At ayun na nga guys, nakasakay na kami ng tricycle. Bali pauwi na kami guys ng Batangas. At dahil hindi na nga namin natapos yung kabuuan ng kasal, dahil ang nangyari guys ay chikahan na ang nangyari. So ayan guys, dahil saglit lang nga din kami ay umuwi na rin kami dahil baka kami ay pakagabihin ng aming pag-uwi dahil napakalayo pa nga ng aming biyahe. So ayan guys, thank you guys for watching. Bye-bye!